Hello kabayan, magandang araw kabayan. Pag-usapan natin ngayon yung sweldo ko. From the start kabayan, 2019 ako nag-umpisa kasi ngayon 4 years na ako mahigit kabayan. Kasi ngayon September. So magkatapusan ng September. 4 years na ako mahigit kasi 2019 June ako dumating dito. Kalagitnaan ng June. Sa umpisa. So mag-umpisa tayo kabayan sa 2019. Yung sweldo ko noong 2019, pagdating unang sweldo namin bago kami nakapunta dito, 21.75 kabayan yung per hour. So per hour, pag isipin mo kabayan, siyempre yung mga kasama natin, marami tayong kasama dito, 10 kami pumunta dito nung unang batch namin. So siyempre i-balance namin yan kung magkano yung monthly. So aabot ng 100 talaga. Kasi siyempre enjoy ka kasi malaki, aabot na 100 eh. Pag 20, pag i-balance mo kabayan ha. Pero pagdating dito kabayan, yung trabaho talaga kabayan, 5 araw lang sa isang linggo. So, hindi kasama yung Sabado. So may Sabado, Linggo, pahinga ka. Tapos pag isipin mo kabayan, 21.75, magkano na yon sa 8 oras? So mayroon kang 40 hours sa every week. So malaki yun isipin. Pag pero ang mangyayari niya kabayan, marami pang kakaltas yan. So kakaltas pa sa probinsya, sa tax, tapos federal, tapos sa bahay, bawasan pa ng bahay yan. Tapos yun na nga, pagkain mo. Tapos yung anong bibilhin mo, yung binibili mo sa isang linggo. Tapos yun nga kabayan, kunti na lang talaga maiwan sa'yo pag matipid ka. Pero pag hindi ka matipid, talagang walang maiwan din. Pag malakas ka sa gastos. Yung mahilig ka gumastos sa isang linggo, tipid-tipid na siya pagkain. Dati kabayan, sa totoo, yung bago pa kami, yung bago pa ako talaga, kunti lang magastos ko sa pagkain. Pero ngayon nagtaasan talaga yung, ngayon 2000, nag-umpisa sa 2022, tumaas yung mga bilihin. Na yung example yung bigas na 8 kilo. Dati makabili ka na dati ng mga 17 yan mahigit, 17, 16. Tapos ngayon nasa 18 mahigit na. Tumaas talaga yung bigas lang, example, yung bigas. Pati yung lahat ng bilihin tumaas. Tapos pag, yung katulad niya, mahilig ka pang gumala. So gagastos, extra gastos yun. Tapos kakain ka pa sa labas. Yung minimum ng kain sa labas, mayroon naman sa ngayon, dati mayroong 13 yun, mahigit. Yung minimum yun. Pero ngayon, nasa 15 na kabayan. Yung minimum, pinaka parang mura na yun siya. Yun. Tapos, yun na nga kabayan, malaki tingnan sa 2000, 19 yun. Tapos pagka 2019, 20, 21, pag 2021 kabayan, tinaasan yung sweldo ko. Oh, pangalawang kontrata yon. So yung sweldo ko naging 23 per hour. Pero yun nga, tumaas yung bilihin. O ganun din, parang ganun din. Tapos ngayon kabayan, ngayon na tayo magbalanse. So ngayon, yung sweldo ko ngayon tumaas din kasi pangatlong kontrata ko na ngayon. Naging 25 na ako ngayon kabayan. So ngayon tayo sabihin ko sa iyo yung sweldo ko ngayon kasi past is past na yun eh. So, 25 na ako ngayon. Tapos yung 25 na yan, every per hour yan, 25 to sa 40 sa 1 week, so 5 araw yun, nga tag 8 oras, so mayroon akong 40 hours sa isang linggo. So kuha ang mayroon akong 1,000 kabayan, 1,000 sa isang linggo. Tapos yung sweldo kasi dito every 2 weeks, so mayroon akong 2,000. So 2,000 na yung kabayan, malaki pang mawawala kabayan. Marami pang ikakaltas noon sa federal, tapos may insurance pa, ganun kabayan. So malaki na ang mababawas. Pero okay na din kaysa nasa Pilipinas ka din, kasi pag sa Pilipinas mababa lang, katulad ko sa latero, yung trabaho kong latero. Mas maganda din dito pag mag-ipon ka lang. Pero pag mahirap din kasi mag-ipon kabayan kasi alam mo namang mabait tayo, Pilipino tayo, mabait. So kailangan pag may kailangan pera, eh, magbibigay din tayo. So ito na nga kabayan, may 1,000 ako, 2,000, so $2,000 yun sa kabayan, Canadian dollar. So ang matitira ng kabayan, kasama kaltas, pakita ko sa iyo dyan ang resibo para makita nyo kabayan ha. Yan, yun ang natitira. Yan o kabayan o. Yan, tapos